Siya si Arwin Cabacio. Nag-aaral siya bilang isang B S I T sa Eastern Samar State University.
Hi, ako si Arwin Cabacio.
Ayun, Arwin Cabacio.
Cabacio.
Ayan. Sir, anong kurso mo?
B S I T, sir.
B S I T, nag-aaral ka sa
Eastern Samar State University.
Buti sir, nakakaya mo paano gumawa ng ano, gumamit ng laptop.
Para sa kanya, hindi hadlang ang kalagayan para tumigil lumaban sa buhay. At sa aking nalalaman, marunong din siyang gumamit sa software computer tulad ng H T M L or any languages pagdating sa program.
Sir, may mga trainings kasi ako dito.
Ah.
Sa, sa tulong ng N V D A, isa siyang software application. So parang sa madaling sabi, nagsasalita ang laptop.
Mm.
Ang galing, no? Kahit hindi siya nakakita, nakakaya niya itong gawin sa mga gawain niya dyan sa laptop na yan, maging sa kanyang pagtitraining o kaya sa kanyang pag-aaral.
Tapos merong application kayo naka-install. Galing. So, ang kurso niya ay I T. Pero yun nga, kahit hindi siya nakakita, is kaya pa rin niyang gumawa ng gamit ng laptop tulad ng ginagawa niya ngayon. So ngayon, ang ginagamit niya lang is installan niya lang daw ng tawag dyan, installan niya ng N V D A.
N V D A stands for Non-Visual Desktop Access.
So dahil dyan pala, yun palang ginagamit niya. So sir, paano yung ano, halimbawa malalaman mo kung ano yung sinusulat mo?
Using ano, arrows key, binabasa niya kung ano yung nakasulat dyan.
Ah, see. So halimbawa nakapag-type ka na.
Ah, ba? Babasahin niya.
So kailangan kabisaduhin mo talaga yung keyboard.
Keyboard. Tama, oh.
Okay.
Kano ka, may dagdag ko lang, kaya ko din mag-coding sa H T M L.
H T M L?
About Web development.
Wow. So bale sa H T M L, kaya mo na din pala magganyan, mag So ano yan sir, mga web developer, mga web developer, pwede ka niyan, no?
H T M L, C S S. Pwede naman siguro sa backend siguro.
Hmm. Galing.
Si Arwin Cabacio, isa siya sa mga nakilala ko na hindi nawawalan ng pag-asa sa buhay. Subalit siya pa rin ay patuloy na lumalaban sa buhay. Nag-aral siya ng B S I T nang sa ganun ay matutunan niya ang mga dapat niyang gawin sa computer nang hindi rin niya nakikita sapagkat ginagamit niya ang kanyang pandinig at ang kanyang mga kamay upang gawin ang mga bagay na ito. Si Arwin Cabacio, siya ay isang porsigido na matuto sa isang bagay at patunayan sa mga tao na hindi hadlang ang kapansanan o hindi hadlang kung ano man ang mayroon sa iba na wala ka. Kaya si Arwin Cabacio, patunayan niya sa inyo na kaya niyang gawin ang mga bagay na ito tulad ng software, encodings ng mga programs. Tulad nga ng sabi niya kanina, marunong siyang gumamit sa H T M L o, guma- o paggawa ng mga web developing. Yan ay mga languages, source codes, or mga encoding. Ang galing!
So bali, kakapain mo lang.
Kapain ko lang, opo.
Tulad po niyan sir, halimbawa, uh, yung arrow key, alam mo ba kung nasan banda?
Nandito, opo. Up arrow, down arrow, left, right arrow.
Ayan, oo nga. Alam nga niya. So, tama yun. So, yun lang ang gagamitin niya. Galing. So, dito siya, ay nag-aaral siya ng tinatawag na kursong I T at kaya niyang gumawa ng
Ah, school task, mga activities na ako lang mag-isa. Mag-send ng emails, gumawa ng file ng P D F, ganon.
mm, tulad niya.
Mag-research.
So, nakakapag-research ka rin.
Yes, uh, gamit ko yung
Ibig sabihin, nakakapag-Facebook ka rin.
Facebook ko po, social media.
Wow. Tapos,
YouTube, meron nga pala akong YouTube guys, baka ano lang, baka, baka naman, <laughs> pa-subscribe na lang, opo.
ah, YouTube channel. So, anong pangalan mo, sir?
Arwin Cabacio din.
Sa, sa YouTube channel niyo po. So, Arwin, Arwin Cabacio.
Arwin Cabacio. Yun lang po, opo.
Guys, pa-subscribe po si Arwin Cabacio. So, nag-aaral pa lang siya ngayon. Pwede niyo siyang subaybayan hanggang sa makapagtapos siya kung ano ang kakayahan niyang matutunan sa computer.
Agree, tama.
Mayroon din siyang Facebook.
Arwin Cabacio din po.
Arwin Cabacio din. Subaybayan niyo po siya. Sige, so abangan natin si Arwin Cabacio. Kaya niya rin mag-Facebook, mag-chat. So, paano kapag nag-chat-chat ka?
Ganun din, tinatype ko kung ano yung chinachat ko. For example, hello.
Hmm.
Babasahin naman niya kung ano yung tinype ko. Then, using tab, andito ko mahahanap ang send button. Pag,
May nagsas may nagsasalita naman ano.
opo, pag marinig ko yung send button, gamit ko yung spacebar para ma-activate yung button at automatically masasend din yung message.
Wow.
Ganon din pag may nag-chat sa akin, babasahin ko din siya using arrows key.
Sir, ano yung masasabi mo dun para sa mga katulad mo?
Ay, yung masasabi ko sa mga tulad ko, uh, huwag kayong tumigil sa mga pangarap ninyo, tuparin ninyo kahit anong mangyari. At magtiwala kayo sa Diyos at sa inyong sarili kasi kayo din ang aangat. Tayo din ang tutulong sa ating sarili. Tayo yung mga frontliner. We are the driver of our own destination.
Mhm. So, ang galing. So, sa totoo lang sir, meron din akong kaibigan. Ah, hindi man siya visuallyimpaired. So, makakita naman siya ng konti, parang ano, parang ano, shadow lang.
Hello Vision.
Pero oh, low vision parang ganyan. Pero nakakakilos din siya, nakapaglakad naman din siya kahit walang kasama. Kasi nakakita din siya ng konting ano. Kababata ko pala, kababata kong kaibigan yun. Pangalan niya si Yubi. Shout out dyan kay Yubi. Ayan. So, Ang kaibigan, wala tayong pinipili. Kahit sino, pwede maging kaibigan. Tama ba ako, sir?
Tama, tama, oo.
Okay, so sir. So, huwag niyong kakalimutan i-subscribe si Sir Arwin Cabacio.
Kabacho.
At sa muli, siya si Arwin Cabacio, B S I T student. Huwag po ninyong kalimutan mag-share, mag-like at mag-subscribe, maging sa kanyang YouTube channel. Salamat!